Ayan, magandang araw mga kantabay. So, ayun araw ay Sunday. So, rest din natin ating mga kantabay. So, ngayon, lakad-lakad na muna tayo. Uh, kumustahan? Uh, at kumusta naman kayo sa araw na ito? Ito, at ay pupunta muna tayo sa tindahan upang uh, bumili. Uh, nagkape, nabuwasan na kami ng kape. Ito, sa mga uh, na-encounter natin ng mga nakaraan mga kantabay, so napakahirap din kasi yung tao po ay nawala na ng pag-asa uh, sa kanilang uh, buhay dahil sa iniinda nilang sakit. Ano? May one hundred percent po akong i-share sa inyo mga kantabay kung saan ay makakatulong at mapabilis ang paggaling ng isang tao. Yung tinatawag natin na pananalig at pagtitiwala. Madaling sabihin pero mahirap gawin niya mga kantabay, lalong lalo na pagka dasal ka ng dasal at wala naman nangyayari uh, sa adaw nga dasal mo. So kailangan lang kasi na manalig at magtiwala. Isa puso ang pagdarasal at paghingi ng tawad at sa iyong kagalingan. So sa pamamaraan na yan mga kantabay, one hundred percent na makakatulong sa, sa iyo ang aking na-share sa inyo upang mapabilis ang paggaling. At kung kayo ay pupunta sa mga manggagamot ay one hundred percent na manalig ka at uh, sila ay tutulungan ka doon po sa mga uh, tinatawag natin na mga manggagamot na hindi businessman. Ano, pasensya na po sa mga ating mga ibang ano na hindi ko naman po nila lahat. May mga ilan-ilan pa rin na hindi tumatanggap ng bayad. Ano? Oo, may mga na kailangan nating unawain ng mga tao. O ngayon, yung mga ibang magagamot, kailangan lang natin unawain. Pero ang problema po dyan mga kantabay, yung sakit ay nandiyan pa rin. Kasi yung ibang tao po ay nasanay sa may bayad, doon sila naniniwala. Pag walang bayad, mahina sa buhay nila. Hindi po ganun dapat yun. Pagpasalamat nyo sapagkat kayo ay isa sa nabigyan ng Panginoon ng atensyon.
Uh, payo ko lang po, lagi kayong mag-iingat sa mga bagay na di nyo pa alam. Lalo na particular yung mga kaantabay, pag mahina talaga yung dasal mo sa katawan at pananalig. Pag binanatan ka ng tinatawag natin ng mga sursumpa at gamitan kayo ng negatibong enerhiya, pasok. Pasok mga kaantabay yung tira sa inyo. Kaya mag-iingat kayo lagi. At ugaliin po lagi ang magdasal kasi napakahirap ang walang dasal sa katawan. Ano? So ang pagdarasal po ay ano, napakasagrado. Lalong particular na bubuhay pa dito tayo sa lupa. Ano, kasi pag espiritu na lang tayo, unang-una, wala kang dasal, napakahirap makapasok at makapunta sa kaharian ng Diyos. Particularly pag walang wala ka talaga. Kaya kung ako sa inyo mga katabay, eh habang buhay pa kayo, ay panatiliin nyo ang pagdarasal at paghingi ng tawad at pagpapasalamat sa ating Panginoon. Sapagkat kung sino ang lumalapit at kung sino ang nananalig, kayo ay balang araw makikita niyo yung tinatawag natin na paraiso. Kaya ugaliin nyo mga kantabay. Kaya huwag panginahan, pa, panginahan o panghinaan ng loob. Ano? Sa mga kapwa ko ah, nanggagamot, palakasin niyo po ang inyong kalooban at pananalig sapagkat ang dyablo ay laging nandyan para usigin kayo. Particularly, ulitin ko mga kantabay, yung involved po ang pera, sapagkat hindi lahat ay nadadala sa bayad. At isa pa mga kantabay, yung sakit ay bumabalik rin uli. Imbis na tulungan yung tao, ipaliwanag ang dapat nilang maalaman. Yung iba kasing mga magagamot, hindi ko naman po linalahat ginagawa nila.
pinipirahan. Masakit man isipin, ngunit yung mabubuti ay nadadamay. Ano? So ayan, ingat tayo lagi magkantabay. Kaya nga, lagi kong sinasabi, mag-ingat tayo lagi. No? Wag basta-basta. Pag-aralan, mahalin, pananampalataya sa Panginoon. God bless mga kantabay. Ingat kayo lagi. Don't skip ads at malaking tulong po sa ating YouTube channel. Ingat kayo lagi at maraming salamat.